Papasok ka na naman. Tapos pagdating di sa bahay, nakahiga ka lagi. Maghatid din naman ako sa'yo. Hatid, sundo. Hatirin kita, susunduin ko yung anak mo.
Gago!
Oh. Uwi mo sa bahay, matutulog ka na lang. Ano? Ano reaksyon mo?
Gago!
Ah, gusto mong makakita ka ng ano eh, panjimbo eh. Ano?
Diba?
Tawa-tawa na sabi ko sa'yo.
Hindi totoo yan.
Pagdating mo sa bahay, tutulog ka na lang, kakain, tutulog. Oo, pagdating ko sa trabaho, dito sa bahay, sasaing. Asikaso ng anak mo. Grabe. Ako pa rin talaga. Hindi na makatarungan yun ah. Kaya ako nag-asawa para may katulong ako sa bahay. Puro ka lang paganda. Puro ka lang kilay. Isang oras na nagkikilay dyan.
Gunggong!
Yung mga babae,
Barinig kita sa mukha eh!
Isang oras. Daig mo pa yung ano eh. Basta. Yung ginaganyan-ganyan. Pag mainit ang ulo ko.
Hindi totoo yan.
Huwag kang ganyan. Ilang oras ka nagsusuklay dyan? Ilang oras ka nagsusuklay dyan? Isang oras, isang oras sa suklay, isang oras yung pagkilay. Wala pang lipstick yan, kalahating oras. Grabe, tagal. Kumakain ng 3 oras eh.
Gago!
Kami yung mga lalaki, ligo lang. Sabon, shampoo. Tapos na. Oh. Kayo, dami yung... Ano yan? Nako, ginaganyan. Sasampulan ka sa akin.
Gusto masampulan? Gusto masampulan? Sabi ko sa'yo, kung ginaganyan-ganyan, kaya ko na lang ganyan. Bilisan mo dyan, ang ulan na.
Teka lang ho, teka lang ho, teka lang.
Ano ba kita?
Mamadali ka.